Eh, Diyos me, ang taas ng humps. <laughs> Okay, ayan o. Kakulay ng Sabana yung Christoph Height. Pero ito ay Sabana. Hanggang dito na lang, dead end na to dito. Ah, dead, dead end ba? Dulo na, basta dulo, sabihin natin. At yan, yung dulo na yan dyan, wala na, ilog na yan dyan. Yung tugos, ah, tugos, tagos, papunta doon sa Malainen Park. Tapos, ah, kanina rin pala yung tulay doon sa may Erica Bell. Ayan din dyan. So ayan, ikot na tayo dito kasi wala na yan <laughs> dyan. Ayan na yung pinakadulo. So nakikita nyo, may mga residente na rin na mga nandito dahil may mga tao na rin. Ganda umaga. Diyos me, lakas ng hangin, no? Pinadpad yung ano natin. <laughs> Flat, pat, ano ba yun?
Nahulog?
Pat board.
Nahulog?
Okay, dito tayo dadaan.
Nahulog?
Di naman. Ay, tika, parang may, Sam, dito ba gumagawa yung ano? Parang ginawang talipapa. May ginagawa sila. Kabila yun dito. Ah, daanan natin, papakita. Gusto kong ipakita sa inyo yun. Yung parang gagawa sila ng talipapa. Parang nagagawa ng sukat-sukat para doon sa talipapa. Okay ka pa? Kaya pa? Sabihin mo ah, kay pagpapahinga tayo kung nakakaparang isang oras na ata tayo. <laughs> Malaki pa ikutin natin. Pupunta pa tayo dun sa kung tawagin ay Balay, na hinahati naman sa Saint Mary Magdalene. Saan yun? Hindi ba doon? Dito? Dito yun o doon? Hindi ba yun doon sa ano? Ligaw ata ako ah. Ah, okay. Dito ata, yung parang may bakanting lote pa, pero parang pakiwari ko, tatanu, tatayuan ng mga establishmento, parang
Kala ko sa atin yung basura.
parang palengke type o uh, talipapa. So ayan, nakikita nyo naman oh, kung ano yung ginagawa ng mga tawag dito, mga pamilya. Oo. Okay, dito, kikita nyo ito. Uh, bakanting lupa ito at uh, makikita nyo naman tinatayuan na rin ng parang palengke, siguro talipapa, at may mga sukat-sukat na sila. So nasa gitna rin ng community yung gagawin nilang uh, pinakapalengke, pinakatalipapa. So yun, at yun, makikita nyo dito, wala na yan, bakante na yan doon, lupa na yan, malapad na lupa na yan. Kaya ito lang talaga yung pabahay, tapos yung inikutan natin galing dito, yung pinanggalingan natin. So ayan, go na ulit tayo, punta naman na tayo ng Naic View.
Sana hindi maglobat yung mga... Pwede kuya, tumawid kuya. Salamat. <laughs> May basura. Shout out kay kuya. <laughs> At yun, meron namang uh, regular na nagpipick up ng basura. Kung minsan din lang eh, nalilate. Pero meron namang kumukuha ng basura regularly. Okay, so yun, bumalik din lang ulit tayo dito kasi yung kabila niyan, wala na, ayan na yan. Tapos, ayan na yung mga parang patwalk ng mga kabahayan, bawat gilid. So, ayan, nakikita nyo kung anong ginawa nila. Oh. At may humps. So, ilan na yung naaanuhan nating pabahay? Bali, uh, apat na? Ay, hindi pala. Uh, yung tatlong palapag na pabahay, tapos Malainin Park, Erica Bill, tapos uh, Parkstone, Hyacinth, Sabana, Sabana. So itong sa Kalubkob, halos maikutan natin. Naic View na lang. Okay. So may music lang. At uh, ito, kakanan na tayo dito kasi inuna natin dapat. Ito yung papunta ng Naic View. Tapos, lulusutan pa natin yung parang likod ng, uh, ng Hyacinth. So, pero ito, itong mga bahay niya ito nakikita nyo ay part pa rin yan ng Hyacinth. Tuloy, tuloy-tuloy pa rin naman yung uh, paggawa ng developer sa mga pabahay, lalo dito sa Naic View. So, ayun, makikita yung tulay na to. Paglagpas nyo dito, ito ay part na ng Naic View. Marami na rin na-relocate dito itong mga nasa bukana sa, ka, sa kaliwang banda natin. One third. Pero Diyos me, ang dami ring bahay dito. Wala ka rin ibang dadaanan kundi babalik ka rito sa dinaanan natin na to. Ito na yung main road. Oh. So ayun, nakita nyo, meron na ring uh, terminal ng tricycle. O, kikita nyo dito sa kaliwa natin. Pag-ikot natin, mapupunta sa kanan yan. Makikita nyo yung Mga bahay kung saan may mga na-relocate na. So ano yun? Bagong relocate? So ito, ang dami niyan, jackpot yan. Ah, jackpot. <laughs> Jump pack. <laughs> O ito, may, oh, may mga bagong ginagawa na rin, oh. Okay, pag-ikot natin. Nililinis na, oh. Ito, ang dami, oh. Oh, tuloy-tuloy paggagawa nila at pag-aayos. Parang bilis, oh. So, ayan, pag dumiretso ka dyan, dito, diretso ka dyan, ilog yan. Pag dito naman sa kabila, hanggang, ganyan, hanggang dyan na lang yan, and then ilog na yan. Tapos pabalik na yan dun sa ano. Pero dito, itong kalsada na to, mahaba pa yan papunta doon. Try natin puntahan. Yan, puntahan natin ha. Para makita nyo kung gaano kalaki itong Naic View. Pero may karatula akong nakikita, baka bawal nang pumunta doon. <laughs> Pero ito, oh, inaayos na, oh. Wow! Oo, ayos na. Bilis, oh. Ay, may nakalagay na bawal na pumasok. So, ikot na tayo dito. Pero haba pa niyan doon. May nakalagay ng bawal pumasok, kaya hindi na tayo papasok doon. Iikot na tayo. Pero ang haba pa niyan, dahil pang bahay niyan doon. Okay, dito tayo. Huwag na tayo pumasok doon dahil bawal na pumasok. May karatula na. Huwag matigas ulo. Bakit kaya bawal pumasok? Kulit eh. Bawal nga eh. <laughs> Kaya nga, bakit nga eh? Eh, bawal nga. Madaling sagot, for security reason. So, ayan. Dami nang ginagawa, oh. Ayan, oh, ginagawa na rin nila, oh. Oh, oh. Diyos me, tuloy-tuloy na. Oh, ayun, oh. One. Na-miss ako, ah. Ang dami nang ginagawa, oh. Parang ang dami nang ililipat na rin dito. Parang inaapura. Okay, so yun. Ito na pala yung Naic View. Daming bahay din dito. Ito ay uh, nasasakupan to ng Barangay Halang ba? Kalubkob? Tapos Molino. Ang subdivision naman na nandito, yun. Uh, Parkstone, Hyacinth, Sabana, Christopite, at ito Naic View. At ito yung mga unang na-relocate dito. Itong nandito sa Bukana. Ay nandito sa kanan natin. May mga kuryente na rin sila. Ang isang naging major problem nila dito, yung tubig. Kasi supply lang. At uh, buti na lang meron parang na-relocate dito na marunong gumawa ng tubig na pinahintulutan naman ng, uh, ng pabahay, ng developer na sila yung mag-provide na muna temporary. At yun, kahit papaano, Nagkaroon ng tubig. O dito, dito tayo lulusot sa likod ng Hyacinth. Papakita ko rin sa inyo dito. Ayan, oh. Ay, may mga na-relocate na rin dito. Ayan, oh, kita nyo, may mga bata na naglalaro. May mga ba- basura na, napupuwing tayo. Ah, may basura eh. Normal. Ito yung uh, video natin ng mga taga-Taiwan. No? Hindi sila naman mga Taiwanese, kundi yung lugar ng pinagalingan nila ay galing ng ay Taiwan ang tawag. Kaya <laughs> kaya, kaya tinawag na Taiwan. Sila yung mga na-relocate. Isa doon sa mga naging video natin kasi may nag-request sa atin na ay nagsabi na may mga marirelocate nga. Kaya yun, natsyempohan natin. Yan, dito naman, itong likod na to, karamihan dito mga taga Navotas yung mga na-relocate. So pabalik na tayo. Hindi tayo dumaan doon sa main road. Ito yung pinaka backdoor. <laughs> So yan, no? Mga, itong mga nandito mga taga Navotas. Para mag-isang taon na rin man din ata na sila rito. Isang taon ba? Dalawang taon? So ayan, nakita niyo yung kotse na yan. Daanan niyang palusot yan ng halang kung saan meron din namang mga pabahay pa ng gobyerno. At yan yung ilog na yan, nakita natin doon sa ano. At dito, ito yung pataas na to. Palusot pa rin yan, papunta naman doon sa uh, sa Malainen Bago, sa Parkstone. Okay? So, okay ka pa? Ha? Tingnan ko yung mic ko kung okay pa. <laughs> Ah, sige, diretso pa. Huwag na. So ayan, nagana pa yung mic natin. Okay, kita mo si Kuya, tinulak niya na lang yung bike niya kasi napakatarik nung daan na yan dyan. Diyos me. So at dito, dito naman yung terminal ng tricycle. In between ng Hyacinth at saka Parkstone. <laughs> Si Kuya. Shout out kay Kuya. <laughs> So ito naman yung likod ng uh, Parkstone.
So kanina doon sa main road yun, yung dinaanan natin. So ang lusot natin ito, doon sa may tulay din. Ito lang yung likod. At ito dito, yung marami pang uh, mga bakanting bahay. So ayan, may mga kuryente na sila pero nakakapagtaka na hindi pa rin nare-relocate yung mga possible beneficiary. Alin kaya may problema, yung mga beneficiary o namamahala sa tingin ninyo? So ayan, pero dito, ayan, kikita niyo mga na, bahay na rin yan na may mga kuryente na rin iba. Ah, uh, marami na rin na-relocate, parang eight hundred families from Maynila. O shout out kay Otoy. <laughs> Nasa seven hundred, seven of eight hundred pamilya itong mga na-relocate na dito sa may Parkstone. Ayan, oh. Ito yung malapit dun sa may gate. Ayan, lulusutan natin. Pero ito yung likod, ha. Kasi dun tayo kanina sa kabila. Sa may block one naman itong iikutan natin. Ah, makikita na rin natin na ah, inayos din na nila yung mga harap ng bahay nila. At may mga nagpapaayos din.
Laki ng pinag
Oo, grabe ah.
Tapos na ano
Tagal na. Ngayon parang sige. So, ngayon, ah, ang ano natin ay mag-tour tayo sa lahat ng pabahay dito sa Naic, Cavite, yung content natin. Next naman na gagawin natin ay ah, ano na ang ginawa ng mga beneficiary <laughs> sa pabahay na inaward sa kanila ng gobyerno. So ayan, ah, ito na yung pinakadulo. Paglabas natin dito, ah, pagkaliwa natin, ito na yung gate. So ayan yung entrance. So ayan, dito tayo kanina nang galing pumasok. Ayan yung tulay at doon tayo dumaan sa dulo na yan. Okay, so yun. Ah, diretso na tayo. Pupunta naman tayo sa katapat ng uh, Ericaville na pabahay. Kung tawagin ay Balay, pero mas kilala siya sa tawag na Rancho